Hi guys! Ayan, kumusta po sa inyong lahat? So for today's video, ay tara at samahan niyo po akong pumunta ng market today! So medyo maaga po tayong nagising at syempre ang ating lulutuin, walang iba kundi itong ating kinunot na pa- medyo maaga po tayong nagising, kaya tara na guys at tayo ay mamalengke na. So mamimili na rin tayo guys ng pakonti-konti na mga pangsangkap like mga bawang, sibuyas, kasi madali na ang Pasko, so baka magmarahalan pa yan. So bumili na tayo habang medyo mura pa yung kilo ng ating sibuyas, bawang. So, so far yung kamatis po, yun ang medyo talagang mahal pa ang kilo ng ating kamatis. So ayan ang at nandito na tayo sa bilihan ng mga isda. So bumili ako guys ng um, meron tayong bangus, tapos meron din tayong tulingan at yung ating isdang abo. So pagkadating ko kaagad sa bahay guys, so pinakulan ko lang yung ating, nilagyan natin ng luya para pantanggal lasa, at pagkatapos i-cubes lang natin, i-slice lang natin yung pating ng cubes-cubes na uh, katamtaman lang guys. So pagkatapos mag-ready na tayo dyan ng ating mga luya, bawang, sibuyas. So magigisa tayo dyan guys ng ating mga luya, ng ating bawang at sibuyas. At halu-haluin lang natin yan dyan guys. Pag nangamoy na guys, syempre lumabas na yung aromatics ng itong ating mga luya, bawang at ng ating sibuyas. Ilagay na natin dyan guys yung cubes-cubes natin. Ayan. So maglalagay na po tayo dyan ng uh, asin para may lasa na yung ating uh, kaya maraming nagtitinda nito guys sa market. So, ayan, at naglagay rin tayo ng patis, paminta, at syempre masarap po sa kinunot is magata. Ayan, talagang ayan. So, halu-haluin lang po natin iyan. At pagkatapos, ayan, ilagay na natin dyan yung ating uh, unang gata. At yan, papakuluan lang natin hanggang uh, maluto yung ating uh, ayan. At pagkatapos, pag malambot na yung ating, ilagay na natin dyan syempre yung ating malunggay. Ayan. Nako, napakasarap po nito. Nako, taob na naman ang isang kalderong kanin nito guys. Kaya napakasarap nito guys. Kung ako po sa inyo, kung di nyo pa natatry yung ganitong lutong kinunot na pa. Usually po dito sa Bicol is kinunot na na pagi. Ayan. Tapos, ayan, napakasarap nito guys. So, naglagay pala ako dyan guys ng suka.
Nakalimutan ko lang i-video kasi ayan na nagdadali na rin kami guys kasi late na rin. Ayan. So halu-haluin lang natin iyan guys. Naku, napakabango sana. Inaamoy nyo hanggang dyan sa inyo itong aking niluluto nga kinunot. At pagkatapos lagay pa natin yung ating one fourth dyan na gata. Purong gata pa rin guys. So lagay natin yung dalawang piraso nating siling pansigang na pig-slice ko lang ng ganyan at nilagay ko pa yung ating tatlong pirasong sili para pang ano, hindi naman siya sobrang anghang guys ng itong ating sili. So ilang minuto lang guys, papatayin na rin natin to at luto na rin naman yung ating uh, kinunot. Ayan, napakasarap nito guys, talagang mapapa-unli rice ka. Ayan, so ito lang po yung aming video today guys. Sana po ay nag-enjoy kayo at sana huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment at pa-share po ng ating video. Thank you for watching. Sarap!